What's up, guys? Welcome back to another episode of Earflix, ang channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application, mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo maging advocate, please hit that subscribe button and notification bell and let's begin our show. Ang topic natin for today is walang iba kung hindi paano ba pumili ng tamang clinic na nararapat para sa iyo. Okay? So, bago tayo magsimula, I just want to greet our subscribers at ating mga future subscribers ng Happy New Year. So, this episode is primarily our first episode for the year. So, season ano na ba? Kailan ba tayo nag-start ng vlogging? 2019. Though, on and off tayo. And for this fourth year na pala. On our fourth year, syempre, abangan nyo yung ating mga pasabog. At syempre, patuloy tayong lumalakas at dumadami dito sa ating channel. Okay? So, again, ang topic natin for today is paano ba pumili ng tamang clinic. Kaya ako naisip na gawing vlog to is, as you all know, lalo na nung panahon ng pandemic, 2020 hanggang 2022, is naging malala ang digital marketing. Okay? So, yung digital marketing kasi medyo may pros and cons siya. Subalit, syempre, alam naman natin na may mga tao na need mag-work to provide something for their family. Okay? So, wala naman tayong problema doon. Pero, para lang makaiwas tayo sa tinatawag nating buyer's remorse. Ano ba yung buyer's remorse? Kunyari, bumili ka ng bagay na tingin mong makakatulong sa'yo, then end up, pag nagamit mo na siya o nabili mo na siya, hindi pala siya ganong maganda. So, yun yung buyer's remorse. Ngayon, kaya kung ine-emphasize to kasi as a hearing care professional, as an audiologist, mahirap kasi na, alam mo yun, yung technology ginagamit mo to treat your patient, eh magkakaroon ng bad reputation dahil sa misinformed purchases ng ating mga clients or ng ating mga pasyente. Okay, so yun yung ating intention. So, to avoid that, paano tayo pipili ng mga clinic na nararapat para sa inyo? So, meron tayong walong pin-repair na potential reason kung ano ba yung appropriate na clinic for you. So number one is, of course, dapat yung clinic na yon eh merong certified audiologist. Okay. Bakit certified audiologist? Okay, alam naman natin meron din tayong mga colleagues sa industriya na mga tinatawag nating mga hearing aid dispensers. Wala namang problema, magagaling sila pagdating sa pag-fit ng kanilang mga hearing aids. Subalit, kaya ang nire-recommend ko is dapat may in-house audiologist is para ma-explain sa inyo ng mas malalim kung ano yung problema nyo sa pandinig. Okay? Para meron kayong clinical insight. Yun yung ating main purpose. Bukod doon is syempre yung the way na may mag-adjust sila is correlated din sa pertaining hearing loss na nararamdaman nyo. Okay? So, yun yung ating first guide. Okay? Second guide would be, syempre yung clinic na yun, hanggat maaari or kung available is dapat kumpleto sa gamit o kumpleto sa serbisyong kakailanganin nyo bago kayo mag-purchase. Let's say for example, ako, maraming nagme-message sa akin na pwede bang bumili sa'yo ng hearing aid. Hindi natin sila ini-entertain dahil una sa lahat is wala kasi tayong physical store or wala tayong physical clinic para tulungan ko yung pasyente. Sige, bibigyan ko kayo ng hearing aid. At the end of the day, paano natin i-adjust? Paano ko kayo pagsisilbihan? So, yun yung magiging problema. Okay? Number 3 guide is yung available technology. Okay? So, hanggat maaari, itong part na to is medyo controversial siya kasi syempre sa Pilipinas, medyo mabagal yung proseso ng pag-aaproba ng FDA o yung ahensya ng gobyerno na namamahala sa pag-release ng mga bagong produkto. Okay? Titignan nyo syempre kung ano yung, or re-review nyo syempre kung ano yung napusuan yung brand. Kung sila ba ay nagdi-dispense o yung clinic na yun ay nagdi-dispense ba ng mga latest technology. O kung hindi man latest technology, gaano ba ka-mature o gaano na katagal sa market yung kanilang dinidispense sa technology. Digital ba o analog yung kanilang binibenta? Yun yung mga bagay na kailangan nyo ring alamin. Kasi merong mga clinic na advance yung mga binibenta. Meron naman mga clinic eh At worth the price. Kumbaga parang pwede ka na bumili ng mga latest high-end na hearing aids. So yun yung mga dapat nyong titignan. Okay? Number 4 is flexibility pagdating sa cost. Sa mga comments and personal messages or private messages ng mga subscribers natin sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page, eh, minsan eh, nakakadismaya rin na sakaling lumapit ang isang hard of hearing individual sa isang clinic for hearing assessment or possibly to buy hearing aids, ang ginagawa kaagad ng mga hearing aid dispensers or some audiologists is binibentahan kaagad nung high-end. Okay? Yung high-end na kung susuriin, eh, napakamahal at hindi lahat ng technology ay magagamit ng individual or nung hard of hearing nating mga kliyente. So, mas mainam is alamin nyo kung saang clinic yung may flexibility pagdating sa cost. Bukod doon is kung meron bang mga latest promotion and services. Okay? Number 5 sa ating guidelines para pumili ng ating hearing care center is syempre yung location and clinic hours. So syempre, tulad din ng example natin kanina, maraming nagme-message sa atin. Kaya minsan ang ating tanong eh, taga saan ba kayo? Para kahit papano eh mag-guide ko kayo accordingly kung saan yung mas malapit kayong makaka-follow up. Kasi yun yung pinaka-importante. Yung pagbili, mabilis lang yun. Yung pag-decide ngayon, mabilis lang yun. Pero ang pinaka-importante in regards with hearing care is yung follow-up. Okay? Next would be reputation. Okay, paano natin mag-gauge yung reputation? Siyempre, kailangan natin mag-review. Titignan natin kung meron ba silang appropriate website, kung meron ba silang appropriate Facebook page, at syempre kung recommended sila ng mga ibang professionals, recommended ng mga kamag-anak nyo, ng mga kaibigan. Subalit, kailangan nyo pa rin alamin, di ba, kung sa ibang mga communities like yung ating hearing awareness group, sa Facebook page, yun, kailangan nyo rin mag-ask doon kung saan ba sila naka-avail ng kanilang hearing aid para kahit papano eh meron na kayong background na of quality yung kanilang serbisyo. Okay?
Number 7 sa ating listahan is of course yung tinatawag nating flexibility pagdating sa consultation. Okay? So, meron mga hearing audiologist na nag-o-offer ng free consultation. Isa na tayo doon. At syempre, meron din yung mga paid consultation. Okay? The reason why may free at may paid consultation is because kahit papano, pagdating sa free consultation, syempre, yung expectation natin, hindi natin maibibigay lahat. Kumbaga, parang yung mga common knowledge about hearing loss and so on and so forth. Pero in details, kung ano pa yung mga pwedeng gawin or meron siyang kaakibat na services, dun yun sa tinatawag nating mga paid consultation. Okay? And lastly, of course, yung availability ng follow-up. So, for sure, meron mga hearing aid clinics na sobrang popular. Meron din naman na hindi gaano pinipilahan pero yung kanilang serbisyo eh mahusay. Ang nagiging siste is, syempre kailangan nyo rin alamin kung may available bang follow-up na kung saan mabilis yung ma-access. Okay? Hindi yung makakabili kayo ngayon pero yung next follow-up will be the next 6, 7, or 8 months. Eh, medyo malabo yung ganong klaseng system ng clinic. Okay? Hindi nyo ma-optimize yung inyong hearing. Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Until then, God bless. Ingat po kayo parati. At manalig. Paalam.